Exactly, Prof. Ang Diyos na mismo ang nag-orchestrate ng lahat ng ito. Mismo siya ang dumidinig sa boses ng taong bayan dahil maraming beses na tayo nagtipon-tipon ang ating mga kababayan, nakakaawa. Araw-araw ay nagsilabasan para lang talaga ay marinig ng Pangulo yung kanilang hinaing. At ito pong nangyari, sino ba mag-aakalang lalabas po si Zaldy Co at kanya pong isisiwalat ang pagiging sangkot ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. at dating Speaker Martin Romualdez. Unang-una, noong muling pagbabalik na nitong Senate Blue Ribbon Committee hearing, akala natin ay tapos na, hindi na itutuloy. Pero may sabi pa nga si Senator Ping Lacson na may surprise witness siya. At yun nga ay akala natin si Zaldy Co magkakaroon ng Zoom meeting. Pero may mga balita, may mga usap-usapan na may script daw ang dapat sundin si Zaldy Co. Pero ang nangyari, hindi pumayag si Zaldy Co, kaya ayaw makontrol ng Senado, kaya hindi pinapa-Zoom, hindi pinasama sa Zoom na hearing o sa Zoom, via Zoom, yung kanyang pagsasalaysay ng mga nangyari doon sa kanilang budget. Kaya ngayon, may kwenta ba, may value ba ang sinabi ni Zaldy Co o kahit hindi po siya under oath? Kasi yun po ang pinapaluta ngayon ng mismong Senate o ng Senate Blue Ribbon Committee Chairperson.
Opo, dito po sa pagkakataong pong ito, napakahalaga pong tignan natin din yung kredibilidad po ni Representative Zaldy Co. Kasi kung ako po yung tatanungin, optics-wise at saka political-wise, ano po eh, may question pa rin din ho sa kanyang kredibilidad. Kasi kung ako tatanungin and discussing this objectively po, bakit ngayon lang? Ang tagal-tagal na dinedemand yung pong accountability niya po, bakit po ngayon lamang? Bakit po ngayon lamang po siya lumabas dito sa pagkakataon pong ito? Ang dami hong pagkakataon na kung saan pwede na po siyang lumabas, pwede na ho siyang magsiwalat ho ng kanya pong nalalaman, pero bakit ho tumagal pa po ng ilang buwan? Ikalawa, yung picture po, tingin ko ay hindi ho sapat. Maaaring meron hong date, maaari hong ano ba yung laman nun, hindi rin din ho naipakita at wala hong basically ho na pagtanggap. Assuming ho na totoo man itong mga bagay na ito, eh dapat ho eh meron talagang klarong pruweba na kung saan makikita ho talaga ng ating taong bayan na meron talagang basihan ang kanyan pong sinasabi. Otherwise, baka lalo ho ito makatulong na, ang nakakatakot ho kasi dito eh, yun hong pagdagdag doon na yung term na gagamitin ho natin sa Tagalog ay yung panggatong doon ho sa naglalagablab ng emosyon ng ating taong bayan. Na minsan ho ang tao kapag ka ho emosyonal, eh minsan eh we do some irrational things na sana wag naman hong mag-capitalize doon ho sa emosyon at mas maging reasonable tayo at sundan ho lamang natin yung ebidensya at saka yung facts.
Po. Reasonable ho ba?
Malaki ho ba ang impact ng sinabi ni Zaldy Co?
Oo.
Malaki. Nakakadagdag po siya. Pero inaasahan ho sana natin na magbigay siya ng mas konkretong ebidensya. At ikalawa, ito ho yung malaki nating hamon, sir, umuwi siya sa bansa. Harapin niya, ipakita niya ito, at doon makikita natin na talagang sinsero at baka maaaring maibangon niya ang kanyang kredibilidad.
Opo. Reasonable ho ba yung naging dahilan ni Senator Ping Lacson na hindi siya ipa-Zoom during sa Senate Blue Ribbon Committee hearing, Prof?
Tingin ko hindi po eh kasi kung willing siya, eh bakit ho hindi? Eh unless na yun nga po, yung pahayag na kung saan may sinusundan ho bang script, meron ho bang sinusunod na kwento, meron ho bang kailangang sundin na naratibo? Kasi kung willing ang tao na inaantay ng buong sambayanang Pilipino na magsalita na, eh bakit mo hindi hahayaan na kahit na via Zoom eh maimbitahan?
Kasi marami pong hearing, alam ko may na-monitor po ninyo dyan sa Senado. May mga hearing po na maraming mga resource persons ang kanilang pinapasama via Zoom.
Tama po, tama po. Hindi lamang po yun, ano ho eh, kasi ang tingin ko para sa akin hong pagtingin, opo, tama na may pagdinig yung Blue Ribbon. Kaso andun na naman tayo eh, pinapabalik-balik na naman nga tayo doon sa dynamics ng paraan. Kasi administratibo ho ito eh. Yung pagdinig, pag-uusap tungkol diyan sa pagkakasangkot ni na Henry Alcantara at ng iba't ibang mga personalidad ng DPWH, tingin ko tapos na ho yan. Yan na po yan. Ang susunod ho dapat na tignan natin, yung trail ng kung papaano lahat ito nangyari. Sino yung nag-utos? Sino yung mga mapipinpoint natin sa itaas? Kasi nagiging labanan ng teknikalidad doon sa mga one revelation to that of the other. Pero ang tanong, sino ba dapat yung mapapanagot at napanagot at papapanagutin dito sa lahat ng ito?
Opo. Ang dinadahilan po ni Senator Ping Lacson, eh, wala, narrative daw, hindi yung kwento at saka hindi po daw under oath. Pero kung naalala po ninyo, si Orly Guteza, under oath po siya. At bakit po iba po yung tingin naman pananaw doon sa kanyang naging salaysay dyan sa Senado?
Yun nga po, no, kine-question yung kanyang ano ho, yung kanyang testimony, yung kanyang sinumpaang notaryo na kung saan kine-question yung legalidad. Eh hindi naman ho tingin ko para ho sa akin yung testimonya ho niya ang mahalaga na ano ho yung sinasabi ngayon ni Representative Zaldy Co. Kino-confirm niya yung testimonya ni Guteza na kung saan naging tao niya at naghatid ho talaga sa kanya. So, yun ho yung <laughs> ano, medyo challenging in terms of ano ho ba yung talagang ano nararapat at saka sino ho yung mas nagsasabi ho talaga ng totoo. Pero it only shows dito sa pagberipika ni Zaldy Co na totoo ho ang sinasabi ni Guteza.
So, sa madaling salita, Prof, nakikita po ninyo na maliwanag po ngayon na tila ba tinatakpan, pinagtatanggol ni Senator Ping Lacson o ni Senate President Tito Sotto ang Pangulong Bongbong Marcos Jr.?
Ako, tingin ko ho, ano eh, wala na ho dapat na pag-filter. Kung meron ho silang gustong imbitahan, imbitahan ho nila. Huwag hong masyadong thematic na nakasentro tayo dyan sa Bulacan. Kung meron ho tayong gustong panagutin, papanagutin ho natin. Katulad ho niyan, sumulat sila. Tama naman na may interparliamentary courtesy. Pero yung mga ipinatawag nilang mga mambabatas, eh bakit hindi naka-attend? Eh, national interest ito. Interest ito ng bawat isa sa pagkuha. Aasahan pa ba natin na magkaroon ng interparliamentary courtesy if ang lagi nilang pinag justification in the first place is interest of the public? And anong hindi magiging interest ng publiko dito? Mas importante bang interparliamentary courtesy kaysa sa interest ng taong bayan? Ikalawang punto, ano, kung seryoso tayo na lahat ng yan in aid of legislation, tuldukan ninyo o hamon natin sa ating pong mga mambabatas, pareho sa Senado at saka pareho sa Kamara, tuldukan ninyo yung ano ho, amendment, yung insertion. Oo, bagamat sinasabi ho ninyo na legal ho yan by practice, by principle, eh, in aid of legislation and for purposes ng accountability and transparency, eh dapat ho tigilan ho yan. Bakit ho? Kasi dyan ho nagsimula lahat yan eh, sa amendment and insertion. At tandaan ho natin, hindi lamang ho ito nitong panahon na ito nagkataon, and I would like to believe na nangyari po ito nung sinauna pa hanggang na nagkaroon tayo nung 1987 na bago na naging practice na ho ito. Ngayon, ang tanong, kung seryoso po ang bawat isa, ano ang gagawing reforma at ang ng ating po mga mambabatas at higit po sa lahat, yung pangkalahatang reformang systemic at pangpolitikal para makapaghalal tayo ng maayos na mga representative at yung mga talagang masasabi ho nating may prinsipyo at kwalipikado po.